Tumanda na rin eh.
So, sino, sino sinisisi mo dito? Ah, yan, umamin na.
Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Hmm. So, Angkas, wala kayong monitoring system na pag ah, yung inyo pong rider nagpatay ng app, agad-agad questionin mo, bigyan nyo ng ah, ah, patawag para magpaliwanag. Kasi nangyari talaga yan palagi, yung nagpapatay ng app, especially kapag rush hour or kapag ah, umuulan.
Um, tam-
And yeah, buti na point out ni ah, Sir Patrick. And para magkolorum sila, and then magcha-charge sila mas malaki. Now, itong pasahero, eh gusto na makauwi, sige, kahit na triple pa yan. Wala kayong sistema na para ma-address itong issue na to, sir.
um, maraming salamat po, Mister Chairman. Actually po, meron po kaming fraud detection system. Chine-check po namin kung yung frequency na pagsisirado ng, ng ah, offline tas pag-online. Meron pong algorithm yon na nagde-detect na kung ginagawa niya ng madalas, ibig sabihin, um, either nag-check siya ng price para malaman yung malaman yung ah, pre- presyo, yung ba- yung bas basehan ng presyo, tapos ino-off niya yung app para maghabal-habal. So na-check po natin yun.
Yes.
Meron na po tayong maram- meron na po tayong mga naban based on that.
Hindi, pe- pero sir, mataas ang insidente ng pagpapatay ng app during rush hour.
Um, opo.
Hindi mo na-observe yan? During uh, uh, mga umuulan-ulan.
Sir, actually po kami po sa experience po namin, no, um, y- for peak hour at for um, for for pag umuulan ng konti po, basta hindi po typhoon. Actually, yung drivers po namin, tumataas po yung online. Tumataas po yung online bikers namin on the road.
No, sir.
Opo.
During during uh, uh, peak hours at kapag umuulan, no drivers available. Palagi yan. Mga staff ko, yan palang reklamo ng mga staff ko.
Mm. Ta-
Sasabihin, no drivers available. Oh.
Tama po yan, sir.
Kasi, maging sa Grab, ganun din. Pinapatay yung apps. Di ba? Ah, ito, ito si Mister Baka may kasagutan si Mister Malungsod.
Sir, aamin na kami, sir.
Maglunsod. Ha?
Sa tagal kasi ng pilot run, gumugulang na yung mga rider.
Mhm.
Ang tagal nyong i-regular to, i- gawin gawing batas to, nakakaisip na yung rider ng bagay na papabor na sa kanila. Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Aha, yan, umamin na. Mm.
Nakikita namin, two thousand seventeen, forty pesos lang ang, ang, ang gasolina. fifty hanggang sixty na ngayon. Hindi naman tumaas ang fare. Ngayon, ang, ang mindset ng rider, ah, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng ano, libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuhuli.
Mhm.
Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako.
Okay.
Apat na taon. Magmamasteral na.
Tapos sasad magtataka ngayon, nagtataka ngayon ngayon bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada.
Mm-hmm.
Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw nyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para para kumita kami ng mas malaki rin. Kung hindi natin po ililigal to, ilang taon na.
So, ibig sabihin,
Si Ariel nga eh, tumanda na rin eh.
so sino, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, six months to one year. Limang taon na po, masteral na. Mano man lang sana, sir, eh, every now and then, nagbabago ng L T F R B chairman eh. Dati, si, ang humuli pa sa amin, si Lizada.
Sino si Lizada?
Dating, ano, spokesperson ng L T F R B. Spokesperson, kasi ang chairman si ano eh, yung, yung, mm.
Board member. Ba't ka hinuli?
Kasi illegal daw po kami. Eh, yun lang alam namin na hanap buhay pag bumotorsiklo eh. Eh, matagal na yung habal-habal eh. Wala pa sila sa gobyerno, may habal-habal na eh. two thousand nine, may habal-habal na. Pinopost na ni Congressman Ace Durano. Hanggang ngayon, namatay na si Representative Raul Del Mar ng Cebu. Andiyan pa rin yung ano, panukala na yun. Nananatili yung pilot run eh. Hindi ko malaman kung patalino tayo o pamangmang eh.
Uh, Attorney Guadiz, pakisagot lang. Or you want to answer that, Usec uh, Ortega?
Mister Chair,
And then, uh, sasagot naman po si Chair Guadiz, but I, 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 I uh, ano tawag po dito, na nagugustuhan ko yung sinasabi ni Mister Maglunsod because basically, yun po yung reality on the ground. Eh, syempre po, it, it's connected sa amin, sa gobyerno, sa ating mga big players, and with due respect, even sa, sa ating po proseso sa paggagawa ng batas, siguro it's, it's a wake-up call in such strong statement po, no? But we appreciate that. So, uh, Chair Guadiz, please.
Mister Chair, when I came in, the uh, pilot study is still uh, on, on process. We submitted the final report, both houses, uh, Committee on Transportation for both High Senate and the lower house.
When was it submitted?
Uh, we submitted the report to your office, I think, about three or four months ago then, under the chairmanship of uh, Senator Grace Poe. The committee report for the, we will submit now if, uh, uh, yes, of course, Mister Chair.
Can you resubmit it to us? To me, to my office, because I'm the new chairman?
We have an available uh, copy. Yes, Mister Chair.
Okay.
The version for the lower house was submitted. In fact, the lower house had already passed the bill on its third and final reading, and then inaangat na po sa Senate for uh, the uh, disposition of the Senate.
Okay.
So nasa, ang bola ho ngayon nito is in the Senate, Mister Chair, and if you haven't received one, I can give you one today.
Okay.
I have a soft copy which I can furnish your office.
Okay. Mister Uh, Maglunsod, thank you so very much for raising that issue. And I didn't know na eh, may problema din pala dito sa side ng legislative, yung paggagawa ng batas at nasa Senate. And bago lang po akong chairman ng transport. So baka na-overlook lang yon. So I'll look into it. I'll make sure na it will, the ball will keep start rolling again.
Paliwanag ko lang, sir, kasi dati pumasa na yan sa Congress, seventeen Congress, pasado sa, Sen- sa Congress. Hindi pumasa sa Senado. eighteen Congress, pasado sa Senado, hindi pumasa sa Congress. nineteen, nineteen Congress, pumasa sa Congress, sa Senado po ngayon, hindi na naman.
Kasi sir, yeah.
Kad- kada mag-election po, lagi kami nagagamit mga rider. Lagi kami tinutulungan pag tuwing election. Pagtapos ng election, hindi na kami natutulungan.